Mayo na ning Colgate. Paano man ako kaini yung makakasipilyo? Mayo naman ning Colgate. Hain daw si Daragang Gurang. Gurang na daraga. Mahagad ako pambakal ning Colgate. Ano oras na? Alas onse, treinta y dos, setenta y nueve, veintiuno, setenta y dos, treinta. Dai pa ako nakakapagayon. Mabawas na naman ang kagayunan ko. Mayo man didiyo sa balkon.
Ati na kang mga kasangkapan na iniyo. Lamang maisipan ni Nene na kuskusan man lang kay niyong abo.
Ata kakakarigos ko lang. Baka yaon sa sapa. Hihilingon ko daw sa sapa. Hain daw ang daragang gurang na yan.
Mayo kayang ibang inatupag ang aki iyo, magparapagayon. Abang pagal.
Mayo man sa sapa. Daragang gurang. Gurang na daraga.
Ano?
To, yaon ka lang palang didiyo. Kaso bago ta ka pa hinahanap. Magduman ako sa sapa, mayo ka man duman. Binarato lang ako duman sa duot. Gayon-gayon ko na. Kakauyam, magatulon.
Humali ka sa atubangan ko iyo. May ginigibo ako digdi.
Daragang gurang. Gurang na daraga.
Humali ka dyan, humali ka. May ginigibo ako.
Pagad akong pambakal ng Colgate.
Mapuon ka na naman.
Dai pa ako nagsisipilyo.
Ano talaga hagad ka sa kuya ning pambakal ning Colgate? Na may abo baga. Aram mo ni. Iyo, kang kapanahunan ko. Day sa kuya uso ang Colgate. Abo ang ginagamit ko panghulhog sa ngislo ko.
Ano? Ako? Sa kagayunan kong iniyo? Papagamiton mo ning abo? Hey! Masupog ka daw sa kuya.
Dai ka na talagang sa kuya nasusupog, ano? Gayon-gayon ko na naniyo. Papagamiton mo ako ning abo? Para makasipilyo? Lukayo talaga ang utak mo, ano?
May abo naman. Kumuha ka naman.
Yay! Bako man ako arog mo. Nga dai ko na naabutan ang kampanahonan mo. Kaya apalan, ralapa na ang bagang mo, tapuro abo ang ginagamit mo. Kaya pala minsan, napaparong ko, garo nakalawang ang hangaw mo. Minsan garo laboy. Tapuro abo palan ang ginagamit mo. Pagsipilyo. Kusma kung talagang daragang gurang naniyo. Abo, isisipilyo mo.
Bakong magparahagad ka ning sentabo. Mayo nga ni kita ning sentabo.
E di kung mayo ka ning sentabo, di mani.
Mamani-manihon ta ka ni. Mamani-manihon ta ka.
Maray na ako magamit kayan. Sa kagayunan ko na niyo, magamit ako kayan? No, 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 no way, no? Hmm. Ay, dawa dakula ang saro kong mata, ang saro sa date, dai mo ako mapapagamit kang abo na yan, no? Ako? Dawa suruway-suway ang ngislo ko? Lapa man ang bagang ko? Dai ako nagsisipilyo ning abo. Dahil ako, magayon na tawo. Dai mo ako pag-arog sa imo. Lusyangon ka na nani. Dai ka pa naghuhulhog kang islo mo. Gayon-gayon ko na. Papasipilyohon mo ako ning abo.
Saro pa.
Pagan ako ning pambakal Colgate. Dali-dali naman nani. Tama, lip tint na ako. Di dai, kung habo mo. Malip tint ako. Dawa day ako nagsipilyo. Para day ako magpangit na arog mo.
Gayon.
Gusto mo ning Colgate, ha? Uya ang Colgate. Uya, uya.
Pangito na ako.